Ito mga mga ka-O F W.
Hello? Hello?
Buhay driver O F W ni Wangboo.
Hello, everybody.
Ngayon nandito ko sa paggawa ng top. Ito ang paggawa ko sa amo, kinuha ko.
Hello.
Ito yung top ng amo ko. Kinuha ko. Ngayon ito yung mga gumagawa niyan, yung mga kababayan natin. Oh.
Hello.
Oh.
Hello guys.
Hello guys.
Shout out mo, taga saan ka ba?
Shout out nyo.
Shoutout nga po pala sa Bicol dyan, Naga, Concepcion Pequeña.
Oh, ayan. Hmm.
Sa'yo, Bel.
Hello guys.
Oh, well.
Eh, hindi mo lang.
Shout out, shout out sa...
Okay, batiin mo kung sinong shoutout mo. I-upload ko bukas to.
Sibon, Bon.
Oh, shout.
Hello! Shout out sa mga Bisaya dyan. Mga waray. Waray ako.
Hmm.
<laughs> Boy book.
Hello!
Ayan sila, oh.
Si Will.
Sibil, Sibil, nasa Sibil.
Oh, dito sa...
Ilonggo, Ilonggo.
Hmm. Ikaw, kabayan.
Oh, ah, shout out. Shout out sa mga di pa kumakain. Kumain na kayo. <laughs>
<laughs> Oh, oh, wala na kayo sa shoutout.
Uh, wala na.
Hmm.
Shoutout sa Bicol ha.
Ano siya to?
Ayan.
Hello guys.
Mga Oragon.
Oh, mga tropang Bicol.
Ora,
Mga mananay kami dito.
Ayan, ayan ang mga gumagawa ng top ng amo ko. Kung dito sa Saudi, number one yung top nila.
Ang Saudi, Saudi to.
Number one.
Number one. The best.
Ayan. Okay, alright.
Alright.
Okay, goodbye.
Okay, mabay na kayo, mga kawambu.
Bye-bye.
Bye. Good.
Alright.
Papanoorin namin yan kabayan ha.
Dito sa Facebook.
Oh, hello mga kawambu. Ito ang ating kaba-, mga kababayan. Oh.
Ba't wala? Di ibang naka-view.
Ah. Hindi, yan oh.
Live ba yan?
Oh, live.
Hindi live mo?
Oh, live.
Hindi yan. Na-record lang yan. Hindi yan live.
Bon!
Okay na. Aalis na po siya. Iduktong ko naman po. Iduduktong lang po to. Ang pag-alis ng nag-deliver na truck. Shout out sa'yo. Once again, bye-bye. Huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe. Alan D R T at Kaudyungan Official T V sa aking channel ng asawa. Bye-bye. I love you po. Sa ulitin po, maraming maraming salamat po sa muli. Tingnan nyo, mga minamahal kong mga viewers, mga kawambu. Tingnan nyo mag-deliver dito ng hollow blocks. Diba? Ganyan dito mag-deliver ng hollow blocks. Kaya kahit ilang palapag, hindi na kayo mahirapan magdala pa sa taas. Pagka-order mo, mismo yung truck ang magdadala. Hmm. Time check, five, five thirty P M dito ngayon sa Saudi. Galing, ano? Ah. Ah.
Lusot niya roon. Hmm, pasok niya. Oh, right? <laughs> Hmm. Habang hinihintay ko yung nanay ng amo ko, sinusundo ko sa bahay na ito. Eh, nakita ko to, eh, binibidyo-video natin. Ganun dito sa Saudi, mag-deliver ng hollow blocks. Yung hollow blocks niya, napakatibay niya. Kahit ibalibag mo yan, hindi mabasag. Galing. Yung driver ng truck, siya na rin ang operator niya. Galing ano. Uh, kung mano-mano yan, oh, mga ilang oras yan bago matapos. So kung anong tagal ng video na to, ayun ang oras ng pag didiskarga niya ang hollow blocks na yan. Ngayon, pag dumating na yung nanay ng amo kong babae, pag sinundo, pumasok na rito, may stop ko na itong video na to. Kung hindi pa tapos yan, mga ano, panoodin niyo po mga minamahal kong viewers.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Doon naman niya binabaan na.
Hindi ako nag-upload ngayon, tagal na. Baka itong simula ang huling upload ko, Nobe- December, November, December. Ito huling upload ko ngayon. Sa December two thousand twenty-three, ngayon two thousand twenty-four. Hindi ko na asikasuhin yung pin ko pag uwi ko sa Pinas. Malapit na po tayo umuwi. Five months na lang, magbabakasyon na po tayo sa Pilipinas. Mga minamahal kong viewers, pasensya na kayo kung madalang ako mag-upload. Pag uwi ko sa Pinas, lalagi po tayo mag-upload. I-update ko po kayo sa aking munting manukan at sa aking paghahanap buhay sa pananari. Balik pananari po tayo, mga minamahal kong viewers. Mga minamahal kong suki dyan, hintayin niyo po ako at malapit na po tayo magkikita-kita uli sa sampung sabungan dyan sa Mindoro. Saan naman pwede magpatari ang ating mga suki, ating pong pupuntahan. Ito lang ngayon ang content ko. Medyo naisipan ko videohin to eh. Habang hinihintay ko yung nanay ng amo ko, pinapasundo. Galing din ako sa bilihan ng tissue, ayan. Bumili ako isang karton, sa amo ko yan. Eh, ito, habang wala pa siya, eh, bibidyo muna tayo para may content tayo. Pasensya na kayo, madalang upload ko ngayon. Baka sa isang buwan, isang beses o dalawang beses lang. Sa Pinas na po tayo hahataw ng content. Buhay driver O F W ni Wangboo dito sa Saudi. Mga minamahal kong viewers. Pasensya na po kayo sa aking content ngayon. Nagdidiskarga ng hollow blocks dito sa Saudi. Papasa ko rin sa mga anak ko to sa Pilipinas at itong bunso ko pabuyag, paborito manood niya ng mga ganyan, edi panonoodin niya rin to. <laughs> Ang batang makulit. Ingat kayo dyan mga anak ko, malapit na tayo magkita. Uwi na kami ng mami mo, ng mami nyo. Alright. Luzon, Visayas, Mindanao, all over the world. Kamusta na po mga minamahal kong viewers? Patuloy niyo pong i-subscribe. Mga minamahal kong viewers, baka support naman po yung aking YouTube ng aking mahal na asawa, Kaudyungan Official T V. Ang kanya pong YouTube channel, Kaudyungan Official T V. Maraming pong salamat mga minamahal kong viewers. Pa-support po para po mamonetize siya po. Maraming salamat po mga minamahal kong viewers. Ingat po tayo lahat kung ano pang pong trabaho natin sa mundong nating ginagalawan.
Dilim na ngayon dito. Mag-alas sais na. Bilis na madiskarga, di ba? Hmm. Tapos na. Siguro mga ten minutes lang ito. Tapos na yan. Kung tao magdiskarga niya, baka ilang oras yan. Isa-isa pa yan. Oh, Pinoy itong dumaan, oh. Kamusta na, kabayan? Ang bilis magdiskarga, no? Kung anong tagal ng video na to, ayan ang tagal ng pagdiskarga. Tagal ng oras niya. Video, ten minutes siguro, eight minutes thirty-five na seconds na ngayon. Ah, ten minutes. Walang cut yan. Dire-diretso po yan. Hmm. Tapos agad. Walang ten minutes. Hmm. Alright. Mga minamahal kong viewers, hanggang dito lang po ang ating vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pag-support sa aking channel. Alan D R T, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kung hindi pa po nakasubscribe dyan, at pakisubscribe na rin po ang aking YouTube ng aking asawa, Kaudyungan Official T V. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. God bless po. I love you to all. Bye-bye.